Ay, bablog kita. Dito kami sa G M A, mag-audition.
Papakita namin kay Kuya Will yung sayaw namin.
Hinahanap namin si Kawil ngayon. Mag-auto po siya. Diskarte kami ngayon, di diskarte. Gaganyan kami ngayon, hustle. Hustle kami ngayon. Depende na lang kung madadakot ng cellphone ko dito. Pero putang ina, bago nila ito madakot, duguan muna ito. Maraming dadanak na dugo dito.
Okay, malapit na tayo sa G M A.
Lapit namin sa entrance. Para mali kami ng dinaanan, mga may harang dito. Dito kami, kakain kami sa Romantic Baboy. Ayun. Romantic Baboy. Ito rin so, panin natin to, Amerikano. What's up, man? What's up, man?
Vlog ang puta.
Oh, may biyaheng upaw.
Ay, sa kayo.
Tawid na tayo, tangin. Pwede tayo tumatawid.
Ang dami ng ano, sasakyan.
Po, makikita nyo, may manok sa taas. Manok na puti. Manok na puti yan. Dito, may tricycle.
Tara, tara, tara.
Yan, ayaw kami padaanin ng mga kupal dito. Okay, tatawid na rin. Tara kami sa Romantic Baboy. <laughs> Ina rin sa vlog.
Tara, gago. Tayo tayo.
Wala, walang tatak.
Yung artista yun ah.
Saan?
Ayun.
Saan?
Sa akin ito.
Baka akala niya mag-ano tayo sa kanya, magpapabideo. Sino ba yan? Si James Rude?
James Road.
<laughs> Okay, pasakin namin ng jeep. Sasakin namin niya yung Litex kasi yun din yung ano namin, asawa.